Maayong buntag, mga kasimpleng buhay. So nata diri no sa Bularan. Tara, daghan kayo bi kuan kay man.
Bularan ni
Kanang <laughs> bularan daw ni Madam Linlin. So nata sa, di kay klaro oh, tara na klaro na. So nata diri ron, nagtan-aw ta sa available nila nga bulad no. So ang available nila nga bulad kay kanira. No, so 30 pesos ang kilo, tag 30. Okay. So dili ra pud kay gwapa pero mao ra na gyud na siya, bulad ra gyud na.
Mura lami ah.
Mura nang lami ah, tambok man guni siya kaayo kanang yellow yellow bitaw. So dili na siya ingon nga unsa na daot or kuan. Mo na siya timailhan nga tambok ang isda kay ga yellow yellow. Sa dali palit na ta, mga kasimpleng buhay. Ah, naa ni ugma sa kuan, sa Moryo Moryo na. Oo, dito ka Madam Lin Lin. Oh, daghan ba sila klase nga bulad. So ugma, pero ugma daghan ni didto. Lami kay paliton no, no, dahil atong ihatag sa itong mga kasimpleng buhay. Pila ka ka kilo, Nicole?
20 ra ni kapin.
Ah, 20 times 30 equals 600.
20 ra ni kapin.
Diyan, hindutan, no? May pera ba ako? Send money daw mo, be. <laughs> Send money. Kung kinsa ganahan, ani. Sige, sige, sige. 20, no? 20 ka kilo. Pero kung ipa JNT ni, murag di gyud ma Kuan ni siya, mahal jud kay ni ipa JNT, no?
Siguro kamot 20.
So, ingana, mga kasimpleng buhay, 600 ra, oh. 30. 30 ang kilo, mga kasimpleng buhay. So, mamalit na ta no dito sa kuan. Ugma, ala kuan po Nicole, oh, pila ka pod ni? Dagko.
Gapo pa ni.
Dagwapo pod ni oh. Dado ni ugma sa Moryo Moryo, so mamalit na ta ugma sa Moryo Moryo no.
Sa timailan, tambok kayo.
Ka Ma'am Linlin oh.
Tambok Oh.
Tambok jud na siya kay. Nanam oh, mas nanam man gud ni kanon, labi nag imuhang isugba.
Kana
No, so isugba. Bisag ing ana nag yelo yelo ang uban nadugmok ko kay nadugmok siya kay agi sa iyahang katambok. Ah, sige sige. Ugma daw ni sa merkado sa Moryo Moryo no, tag 30 ni ang kilo, oh. Kani ambot lang bisig 20 na lang ni. Ah, <laughs> dili pod. Ha, 20 na lang, Nicole?
25.
Ay, mao ba lalinduta ka ay no.
Dagko man.
No, dyan.
Aba ko kinsa may mo sponsor ani bi palihog sponsor kay panghatag nato sa tuang mga kuan, mga kasimpleng buhay.
Ang gagmay,
Na mo sponsor na ko ani, ako gini paliton di ako ang ikuan.
Ihatag.
O panghatag nato no sa kabukiran. Kinsay mo sponsor diha, tag 20 ra ni ang kilo. Hangyoon ra nato nig 20. Pwede ra po ni mahangyo 15. Oh my goodness. <laughs> Ah, dili na day. <laughs> So ingana no, kanang kinahanglan tag sponsor ani. Ato day ning iripak pagkadaghanang malipay no. So kanang mga naa sa abroad diha, aha, nagpadungog-dungog ta nga mo sponsor mo. GCash lang, GCash. Kaya ato dayon ning iko ano, ato dayon ipanghatag sa kabukiran. Ah, daghan kay malingaw og malipay ani. Daghang salamat. So ayo lang jud kaulaw og chat no sa Simpleng Buhay. Ah, nami GCash diretso dayon unya ani paliton dayon namo imong iripak. Okay, so please like and share and share your blessings. Daghang kayong salamat.